Papaano kung ang pinakasikat na pagtataksil sa kasaysayan ay hindi pala talaga pagtataksil? Well, isipin mo to. Nasa isang kwarto ka kasamang 13 tao. May isa sa kanila na alam na mababago niya ang kasaysayan forever. Pero itong plot twist, papaano kung dapat talaga mangyari yun? Mukhang simple lang sa una ang kwento ni Judas Iscariot. Alam nating lahat ang mga highlight, 30 pirasong pilak, isang halik sa hardin, at ang pagiging pinakamalaking kontrabida sa kasaysayan. Pero kapag tinignan mo ng mabuti ang mga historical accounts, magiging kakaiba talaga. At ang ibig kong sabihin ay <laughs> talagang kakaiba. Yung tipong maiisip mong baka mali pala lahat ng alam mo tungkol sa isa sa pinakasikat na pangyayari sa kasaysayan. Pag-usapan natin kung ano ba talaga ang nasa historical record. Kasi dito nagsisimulang magkalabuan ang lahat. Si Matthew lang ang nagbanggit ng unang sikat na 30 pirasong pilak. Sina Luke at John, ibang bersyon nila. Sinabi nilang si Satanas mismo ang pumasok kay Judas. Samantalang si Mark naman na siyang pinakaunang gospel ni hindi man lang nagbigay ng dahilan. Para bang may apat na witness sa iisang krimen, tapos iba-ibang kwento ng bawat isa. Pero mas interesting dito ay si Judas hindi lang basta random follower na naging traidor. Siya ang treasurer ng grupo, pinagkakatiwalaan sa pera at mga sikreto nila. Isipin mo, kung may balak kang magtaksil sa isang tao, ilalagay mo ba siya na in charge sa finances ninyo? Pero ayon kay John, yun exactly ang ginawa ni Jesus, kahit na alam daw niya na ninanakawan sila ni Judas. May dagdag na mystery pa ang geography. Si Judas lang ang hindi taga-Galilea sa inner circle ni Jesus. Sa modern times, parang ikaw lang ang outsider sa isang grupo kung saan magkakasama sa paglaki ang lahat. Hindi lang basta trivia to, isa itong importanteng psychological context na pinag-aaralan pa rin ng mga historians hanggang sa ngayon. Ngayon, baka iniisip mo kung bakit importante ang mga contradictions na ito. Well, isipin mo kung ngayon may political scandal, tapos iba-ibang bersyon ng bawat newspaper. Isang balita ang nagsasabing tungkol sa pera, yung isa naman supernatural ang dahilan, tapos yung pangatlo ni hindi man lang inexplain kung bakit ito nangyari. Hindi ba't magdududa ka rin kung ano ba talagang totoo? Habang mas hinuhukay mo, mas nagiging kakaibang kwento. Yung halaga mismo, yung 30 pirasong pilak, hindi random na napili yan. Exact match ito sa amount na nakalagay sa Book of Exodus bilang kabayaran sa pagpatay ng isang alipin. Coincidence lang kaya ito o may nagplano ng narrative para tuparin ang isang ancient prophecy?
At dito nagsisimulang dumilim ang kwento habang sinusubukan nating alamin ang bakit sa likod ng pinakasikat na pagtataksil sa kasaysayan, pati ang mga ancient texts mismo ay hindi magkasundo kung ano ba talaga ang nangyari. Alam mo yung sa true crime documentaries, laging sinusunod ng mga investigador yung lead nila? Ay kung ganun din ang gawin natin dito, may unang malaking problema kagad tayo. Isipin mo kung pera talagang dahilan, kaya ng sinabi nga ni Matthew, hindi naman ganun kalaki ang 30 pirasong pilak. Ayon sa historical records, katumbas lang ito ng 4 na buwang sahod ng isang skilled worker. Hindi ba parang ang liit naman ng halaga para ipagkanulo mo ang isang taong pinaniniwalaan mong banal? Parang binenta mong best friend mo kapalit ng second-hand na kotse. May hindi tumutugma dito. Pero biglang papasok naman sina Luke at si John na may kakaibang bersyon na mas <laughs> nakakatakot pa. Sabi nila, si Satanas daw mismo ang pumasok kay Judas. Hindi lang impluwensya, hindi lang tukso, literal na napossess siya. Kung hindi ka religious, baka isipin mong wala lang to. Pero isipin mo kung anong ibig sabihin ito sa mga taong nagsulat ng accounts na ito. Parang sinasabi nila na hindi lang ito simpleng krimen ng tao. Ito ay isang cosmic warfare na nangyayari sa pagitan ng mga tao. Mas kakaiba pang kasunod nito. May mga early Christian texts kasi na hindi naisama sa Bible tulad ng The Gospel of Judas na nadiskubre noong 1970s na meron namang iba pang kwento. Sa bersyon na ito, si Judas pala ang bayani, ang tanging disciple na tunay na nakakaintindi sa misyon ni Jesus. Ayon sa text na ito, ang pagtataksil ay actually planado ni Jesus at Judas. Nakakabaliw, di ba? Pati yung paraan ng pagtataksil ay nagdagdag ng tanong, isang halik. Sa lahat ng paraan para ituro ang isang tao sa otoridad, pinili niyang isa sa pinakamalalim na gesture. Sa kultura nila noon, hindi lang basta pagbati ang halik, simbolo ito ng malalim na respeto at katapatan. Imagine mo, gagamitin mong yakap para ituro ang taong ipapapatay mo? Ang bigat sa isip niyan, di ba? At may isa pang posibilidad na sinasabi ng mga modern scholars na hindi napansin ng mga ancient writers, ang political motivation. Tandaan mo, maraming Hudyo noon na umaasa sa isang military messiah na magpapabagsak sa pamumuno ng Roma. May mga historians na nagsasabi na baka sinubukan ni Judas na pilitin si Jesus na gamitin ang kanyang kapangyarihan para magsimula ng rebolusyon ng mapunta sa corner. Kung totoo ito, ang pagtataksil ay hindi tungkol sa pera o sa kasamaan, kundi isang tragic na pagkakamali sa pagsubok na magsimula ng rebelyon. Pero papaano kung ang lahat ng magkakaibang accounts na ito ay may mas malalim na sinasabi tungkol sa kung papaano tayo nakikitungo sa betrayal? Isipin mo, pag may nagtaksil sa atin, madalas gumagawa tayo ng iba't ibang dahilan para maintindihan ito. Pera ba talaga? Napilitan lang ba sila? O baka mali lang tayo ng pagkakaintindi sa mga motibo nila?
Tutal, andito tayo sa usapang magkakaibang kwento, pag-usapan naman natin ang sumunod na nangyari. Kasi dito nagiging hindi lang mysterious, kundi talagang kakaiba ang kwento. Ang kapalaran ni Judas mismo ang pinakamalaking historical puzzle. Dapat clear ang documentation ng pagkamatay ng ganitong kaimportanteng tao, di ba? Pero get ready kasi dito pa lang sobrang weird na ang pangyayari. Ayon kasi kay Matthew, sobrang nagsisi daw itong si Judas. Sinubukan niyang ibalik ang blood money. At nung hindi tinanggap ng mga pari, nagbigti siya dahil sa kanyang konsensya. Diretso lang ang kwento, although tragic naman. Pero biglang papasok naman ang Book of Acts na may kakaibang bersyon na parang galing sa horror movie. Ayon sa Acts, ginamit ni Judas ang pera para bumili ng bukid, tapos nahulog daw ito ng patiwarik at literal na sumabog ang katawan niya. Lahat ng bituka niya ay kumalat daw. Oo, at hindi itong detalye yung malilimutan mo o mapagkakamalan mong pagbigti. At ito pang mas lalong nagpapalabo dito. Hindi lang ito magkakaibang bersyon ng iisang pangyayari. Totally magkasalungat ang kwento na to. Sa bersyon ni Matthew, namatay si Judas bago si Jesus. Binato niya pabalik ang pera sa mga pari na ginamit naman nila para bumili ng Potter's Field. Sa Acts naman, nabuhay si Judas ng matagal at nakabili pa ng bukid at doon naganap nga ang pagkakamatay niya. Para bang may dalawang death certificate ang iisang tao na magkaibang petsa at dahilan ng kanilang pagkamatay. Importante rin ang timing dito. Kung namatay si Judas bago si Jesus, gaya nga ng sinabi ni Matthew, may tragic irony doon. Hindi niya nakita ang resurrection na nangyari dahil sa kanyang ginawa. Pero kung mas matagal siyang nabuhay, gaya nga ng sinabi sa Acts, nasaksihan niya ang mga nangyari dahil sa kanyang pagtataksil. Napakakakaiba ng psychological impact ng bawat senaryo dito. Ang mas interesting pa dito ay kung papaanong hinaharap ng mga early Christian communities ang mga contradictions na ito. May mga ancient writers na sinubukang pagtagpi-tagpi ng mga kwento. Sinabi nila na nagbigti daw si Judas, naputol ang lubid tapos doon nangyari ang pagkakahulog. Pero di ba parang pilit na pilit lang to? Parang puzzle na hindi naman talaga magkakasya. Pati ang lugar ng pangyayaring to ay may misteryo din. Ang bukid kung saan daw namatay si Judas ay tinawag na Akeldama, ang Field of Blood. Totoo itong lugar, makikita pa rin sa Jerusalem hanggang sa ngayon. Pero itong nakakatawa dito, ayon kasi sa archaeological evidence, ginagamit na itong libingan ng mga dayuhan bago pa man mangyari ang mga ito. So, alin bang nauna dito? Ang malagim na reputasyon ng bukid o ang koneksyon nito kay Judas? Pati ang mga pera mismo ay naging source din ng dark irony. Sabi nga ng mga pari, hindi nila pwedeng ibalik ang pilak sa treasury dahil nga blood money ito. Kaya ginamit nila ito para bumili ng bukid na paglalagyan naman ng mga bangkay ng mga dayuhan. Natatandaan mo ba na si Judas lang ang hindi taga-Galilea sa mga disipulo? May something poetically tragic sa blood money niya na ginamit para bumili ng libingan para sa mga tagalabas.
Pero itong talagang nakakabaliw dito. Ang tanong na bumabagabag sa mga theologian, mga historians, pati na rin philosopher sa loob ng 2,000 taon. Paano kung kailangan talaga ang pagtataksil? Kung walang ginawa si Judas, walang pagtakip. Kung walang pagtakip, walang crucifixion. Kung walang crucifixion, walang resurrection. Parang cosmic domino effect yan at si Judas ang tumapik sa unang domino. Hindi lang ito basta theory, ang mga early Christian texts, lalo na yung Gospel of Judas na nahanap sa Egypt, pinag-usapan na itong exact na tanong na ito. Imagine mo na malaman mo yung kontrabida sa kwentong alam mo buong buhay mo ay posibleng secret hero pala. Parang pag-discover mo ng redemption arc ni Darth Vader. Pero may actual historical implications na naka-impluwensya sa 2,000 taon ng pag-iisip ng mga tao. May mga ancient writers pa nga na mas malayo ang iniisip. Sinasabi nilang si Judas daw ang pinaka-spiritually advanced sa lahat ng disipulo. Ang logic nila, yung may pinakamalaking spiritual understanding lang ang kayang gampanan ang ganoong kahirap pero kailangang role sa divine plan. Parang ikaw ang napiling kontrabida sa isang play na kailangan mangyari. Alam mong kamumuhian ka ng lahat forever, pero ginawa mo pa rin kasi essential ka sa kwento. May dagdag pang interesting layer ang modern psychology analysis dito. Ayon sa mga pag-aaral ng betrayal sa mga close-knit groups, mas malala pa ang psychological damage sa betrayer kaysa sa binetray. Isipin mo ang bigat ng dinadala. Hindi lang yung betrayal mismo, kundi yung possibilities na predetermined na ang mga actions mo, na pinili ka para sa role na ito bago ka ipinanganak. Talagang nakakabuwang ang ganyang pag-iisip. Kaya tuloy na punta tayo sa malalim na tanong. Lahat ba tayo potential na Judas? Bago mo sabihin OA itong tanong na to, isipin mo muna kung ilang beses ka nag-justify ng maliliit na pagtataksil sa buhay mo. Yung sekreto na pinangako mong iingatan mo, pero ikwento mo rin. Yung kaibigan mong binigo mo kasi may mas magandang opportunity. Yung katotohanang alam mo pero pinili mong itago. Hindi naman cosmic betrayal ang usapan natin dito, pero pareho lang yan ng prinsipyo. Lahat tayo may presyo, may breaking point, may sandali ng kahinaan. At itong nakakabahala. Ang kwento ni Judas ay nagpapahiwatig na ang mga pagtataksil na ito ay bahagi na ng kung papaanong gumagana ang mundo natin. Parang yung philosophical questions kung babalik ka ba sa nakaraan para patayin si Hitler pero pabaliktad. Papayag ka bang maging kontrabida kung alam mong para ito sa greater good? Kaya mo bang dalhin ang bigat na yun? May mga modern scholars pa na nagsasabi na ang buong narrative ni Judas ay posibleng sophisticated na pagninilay-nilay tungkol sa human free will versus divine predestination. Kung kailangan ang mga ginawa ni Judas para sa salvation, may choice ba talaga siya? Kung wala siyang choice, betrayal pa ba ang tawag doon? Parang nalaman mong ikaw palang hero at kontrabida sa sarili mong kwento at hindi mo alam kung alin talaga ang role mo dito. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.